Paano kung ang lihim mong minahal ay hindi ibang tao, kundi ang mismong best friend na asawa mo? Isang kasalanan na pilit mong itinatago, ngunit unti-unting mabubunyag sa harap mismo ng taong pinakasalan mo. Ano ang gagawin mo kapag nahuli ka sa apoy na hindi mo dapat nilapitan? Manood hanggang dulo para marinig ang buong kwento, at kung gusto mo pa na mas matitinding kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at sikretong nakakasira ng buhay, mag-subscribe ka na at i-comment ang inisip mo. Hindi ko akalain na isang lihim na damdamin ang sisira sa tahimik naming buhay. Sa bawat ngiti niya, sa bawat hawak ng kanyang kamay, may apoy na pilit kong tinatago. Pero ang apoy na iyon ay para sa taong hindi dapat. Dumating siya sa bahay isang malamig na gabi sa California. Bitbit ang Thai food na niluto niya mula sa sariling kusina. Pad Thai na may tamarind sauce. Somtam na maanghang. At isang bote ng Thai iced tea na lagi niyang dala tuwing dumadalaw. Best friend siya ng asawa ko mula pa sa kolehiyo. Laging welcome sa tahanan namin. Pero sa bawat halakhak nilang dalawa, sa bawat titig na dumadaan sa akin, may kakaibang kirot na hindi ko maintindihan. Pinilit kong umiwas. Pinilit kong itago sa likod ng ngiti. Ngunit sa tuwing maririnig ko ang kanyang tinig, yung malambing na tawanan niya na parang musika sa tenga, parang may magnetong humihila sa akin palapit sa kanya. Isang gabi, habang nasa kusina ang asawa ko, kami lang dalawa sa sala. Tahimik pero mabigat ang hangin. Nagtagpo ang aming mga mata. At sa loob ng ilang segundo, parang tumigil ang mundo. "Masarap pala dito sa inyo," bulong niya. Nakangiti, pero may kakaibang lambing sa tono. Hindi ko alam kung imahinasyon ko lang o may sinasabi ang kanyang mata na hindi mabigkas ng bibig. Mabilis kong iniwas ang tingin. Kinuha ang baso ng Thai iced tea. Pero nanginginig ang kamay ko. At napansin niya iyon. Hinawakan niya ang kamay ko saglit. "Okay ka lang ba?" tanong niya. At doon ko naramdaman ang init ng palad niya sa balat ko. Mabilis kong binawi ang kamay ko. Pero naiwan sa puso ko ang bakas ng kanyang haplos. At simula noon, hindi ko na siya matanggal sa isip ko. Kinagabihan, habang natutulog ang asawa ko sa tabi ko, nakatitig ako sa kisame. Naipit sa tanong na ayaw kong sagutin. Bakit siya? Bakit best friend pa niya? Dumaan ang mga araw na mas lalo kaming nagkikita. Birthday parties. Sunday lunch sa Thai restaurant na paborito nila. Mga simpleng lakad na hindi ko na maiwasang puntahan. At sa bawat sandali, parang unti-unti niyang binubuksan ang puso ko na pilit kong isinara. Hanggang sa dumating ang araw na iyon. Isang kasiyahan sa kanilang komunidad ng mga Thai sa Los Angeles. May sayawan, may kantahan. Mga tradisyonal na Thai music na malumanay na umalingawngaw. Nagsasayaw ang asawa ko kasama ang iba. Ako naman, naiwan sa gilid ng hall. At siya, lumapit sa akin. "Hindi mo ba susubukan sumayaw?" tanong niya.
Ngumiti ako, umiwas ng tingin. Pero hinawakan niya ang kamay ko. Mahigpit, matatag, pero puno ng lambing. At bago pa ako makatanggi, nasa gitna na kami ng sayawan. Mga mata naming nagtatagpo. Habang ang mundo sa paligid ay unti-unting nawawala. At doon ko naramdaman ang isang bagay na matagal ko nang tinatago. Isang bagay na hindi ko na kayang itanggi. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, may malamig na tinig na biglang pumasok sa tenga ko. "Anong ginagawa ninyo?" Paglingon ko, nandoon ang asawa ko. Nakatitig sa amin. Mga mata niyang puno ng tanong at sakit. At sa isang iglap, natigilan kami pareho. Nanlamig ang buong katawan ko. Parang nabura ang lahat ng ingay sa paligid. Nakatitig lang siya sa amin. Habang hawak pa rin ng best friend niya ang kamay ko. Mabilis kong binawi ang kamay ko. Pero huli na. Nakita niya ang lahat. Nararamdaman ko ang bigat ng bawat segundo. Parang binibilang ng puso ko ang tibok na gusto ko sanang itago. "Hon, hindi to." Pero natigil ang salita ko. Dahil ang best friend niya ang unang nagsalita. "Par, wala, hindi mo naiintindihan." "Hindi ko naiintindihan." Umalingawngaw ang boses ng asawa ko sa buong hall. At biglang tumahimik ang mga tao sa paligid. Parang lahat ng mata ay sa amin nakatingin. Ngunit wala na akong pakialam. Dahil ang nakikita ko lang ay ang sugat sa mga mata niya. Lumapit siya sa akin. Halos nanginginig ang kanyang mga kamay. "Sabihin mo sa akin, totoo ba to? May nararamdaman ka ba para sa kanya?" Hindi ako makapagsalita. Gusto kong umiling. Gusto kong magsinungaling. Pero ang puso ko, tinatraidor ako. At ang katahimikan ko, iyon na mismo ang naging sagot. Nakita ko kung paano bumagsak ang balikat niya. Kung paano unti-unting namuo ang luha sa mata niya. At doon ko naisip kung gaano kalalim ang sugat na iniwan ko. Umalis siya nang hindi na lumingon. Iniwan akong nakatayo sa gitna ng sayawan. Kasama ang best friend niya na tila wala ring lakas ng loob magsalita. Kinagabihan, hindi siya umuwi. At ako, magdamag na nakaupo sa sala. Iniisip kung paano ko haharapin ang lahat. Kung paano ko ipapaliwanag ang damdamin na hindi ko dapat naramdaman. At nang sumikat ang araw, dumating siya sa bahay. Tahimik siyang pumasok. Bitbit ang maleta niya. At isang envelope na iniabot sa akin. Nanginginig ang kamay ko nang buksan ko iyon. At sa loob, isang papel na ayaw makita ng kahit sinong asawa. Divorce papers. Parang tinamaan ng malakas na bagyo ang dibdib ko. Hindi ko maigalaw ang katawan ko. Hindi ko mahanap ang mga salitang dapat kong sabihin. Habang siya, nakatayo lang sa harap ko. Mata niya namumula pero puno ng desisyon. "Kung mahal mo siya, sige. Kung ako ang pipiliin mo, patunayan mo." Mabigat ang tinig niya. Pero mas mabigat ang mga salitang iniwan niya sa hangin. Bumagsak sa sahig ang envelope. Napaupo ako, hawak ang dibdib ko.
Habang pinagmamasdan siyang paalis. At ang tunog ng pinto nang sumara, parang pako sa puso ko. Ilang araw siyang hindi nagpakita. Hindi ko alam kung saan siya tumuloy. Pero alam ko, hindi siya umuwi sa pamilya niyang day sa San Diego. Dahil tumawag ang kapatid niya at ako ang tinatanong kung nasaan siya. Samantala, ang best friend niya bigla ring naglaho. Walang tawag, walang mensahe. Parang bigla siyang nawala sa mundo ko. Pero mas lalong gumulo ang isip ko. Dahil sa kabila ng lahat, hinahanap-hanap ko pa rin siya. Isang gabi, may natanggap akong tawag. Hindi inasahan. Mabilis kong sinagot, umaasang siya iyon. Pero hindi, boses ng isang kaibigan. Dumating siya dito sa amin, lasing. Pareho silang lasing. Magkasama sila. Nalaglag ang telepono sa kamay ko. Parang gumuho ang buong paligid. At sa isang iglap, nalala ko ang huling titig ng asawa ko bago siya umalis. Yung titig na puno ng sakit at tanong. Parang isang sugat na hindi nagagaling. At ngayon, imbes na ako ang piliin niyang kausapin, best friend pa niya ang sinamahan niya. Kinabukasan, hindi ko kinaya. Nagmaneho ako papunta sa bahay ng kaibigan naming nagsabi. Madilim pa nang makarating ako. Tahimik ang paligid, pero sa loob ng bahay, rinig ang mahihinang tawanan. At doon ko siya nakita. Nasa mesa silang dalawa. May mga bote ng alak. At parehong namumula ang mata. Pero hindi ko alam kung dahil ba sa alak o sa luha. Anong ginagawa ninyo? Nabitawan ko agad ang tanong bago pa ako makapigil. Pareho silang napatingin sa akin. Siya, nakakunot ang noo. Si best friend niya, biglang nanahimik. Tumayo ang asawa ko. Lumapit sa akin. Dapat ba ako ang magtanong niyan sa'yo? Boses niya mababa, pero ramdam ang galit na pilit niyang kinokontrol. Hindi ito, hindi ito ganon, sagot ko agad. Pero bago pa ako makapagsalita ulit, bigla siyang napangiti na mapait. Alam mo kung bakit ako nandito. Hindi ako nakasagot. At doon niya ibinagsak ang mga salitang hindi ko inaasahan. Dahil mas pinili kong siya ang makasama ko ngayong gabi kaysa ikaw. Tumigil ang mundo ko. Parang hindi ako makahinga. At sa mga mata niya, nakita ko ang bagay na pinakaikinatakot ko. Hindi na ako ang tahanan niya. Nanlambot ang tuhod ko. Parang gumuho ang lahat ng pinanghahawakan ko. Nakatayo lang siya sa harap ko. Habang si best friend niya nakayuko, tila nahihiya, tila naguguluhan. Hindi mo alam kung gaano kasakit, patuloy niya. Habang nandito ako, binabantayan ang tiwala ko sa iyo. Ikaw naman, binabalewala. Lumapit ako, halos lumuha. Please, pakinggan mo ako. Nagkamali ako. Pero hindi ko hinayaan na mangyari ang inisip mo. Hindi ko kayang saktan ka ng ganon. Pero bago pa man ako makalapit, itinaas niya ang kamay niya. Isang senyas na huwag na akong lumapit pa. At sa mga mata niyang puno ng puot at lungkot, nakita ko na hindi sapat ang mga salita ko. Tahimik siyang tumalikod.
Dumiretso sa kwarto ng bahay na iyon. Iniwan akong nakatayo sa sala. Kasama ang best friend niya na hindi rin makatingin sa akin. At sa unang pagkakataon, siya ang nagsalita. "Alam mo, matagal ko na ring nararamdaman to." Dahan-dahan siyang tumingin sa akin. Pero pinili kong manahimik. Dahil alam kong mali. Naghalo ang kaba at galit sa dibdib ko. "Bakit mo pa sinabi ngayon? Bakit mo pa pinalala?" Hindi siya sumagot agad. Tumingin lang siya sa pinto kung saan pumasok ang asawa ko. At saka bumulong ng mga salitang lalong gumulo sa isip ko. "Dahil baka siya mismo, hindi na sigurado kung ikaw pa ang mahal niya." Parang tinusok ng libo-libong karayom ang dibdib ko. Hindi ko alam kung alin ang mas masakit. Yung sinabi niya, o yung posibilidad na totoo nga iyon. "Anong ibig mong sabihin?" Halos pabulong kong tanong. Pero hindi na niya ako tinignan. Kinuha niya ang bote ng alak at umupo ulit. Para bang gusto niyang tapusin ang usapan doon. Naiwan akong nakatayo. Nakatingin sa pinto kung saan nakulong ang asawa ko. Gusto kong pumasok, yakapin siya. Gusto kong ipilit na ako pa rin ang mahal niya. Pero natatakot ako. Baka pagharap ko sa kanya, ibang sagot ang marinig ko. Maya-maya, bumukas ang pinto. Lumabas siya. Suot pa rin ang damit na pinartihan namin kagabi. Pero magulo ang buhok at namumukto ang mata. Hawak niya ang cellphone niya. At bago siya tuluyang lumapit, nakita ko kung sino ang nasa screen. Isang larawan naming tatlo. Ako, siya, at ang best friend niya. Masaya, nakangiti, walang bahid ng lihim o kasinungalingan. At doon ko naramdaman kung gaano na namin sinira ang larawang iyon. "Hindi ko alam kung kaya ko pa," bulong niya. Halos hindi ko marinig. Pero sapat para mabasag ang puso ko. Napaluhod ako sa harap niya. "Please, bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Ako ang pinili mong makasama sa buhay, di ba? Huwag mong bawiin na ganito kabilis." Nakatitig lang siya sa akin. Mga mata niya puno ng luha. Pero hindi ko alam kung luha ba iyon ng galit o luha ng isang pusong unti-unti nang napapagod. Tahimik ang paligid. Parang lahat ng tao sa bahay ay nawalan ng boses. Tanging hikbi niya lang ang naririnig ko. Habang nakaluhod ako, nakikiusap na parang bata. "Alam mo bang ilang taon kong pinangarap na buuin natin to?" Boses niya basag, nanginginig. "Iniwan ko ang pamilya ko sa Thailand. Sumama ako sa'yo dito sa Amerika. Dahil naniwala ako na sapat na ako para sa'yo." Bumagsak ang mga luha ko. Gusto kong yakapin siya, pigilan siya. Pero umiling siya at umatras. Para bang ayaw niya nang maramdaman ang mga kamay ko.
Hindi ko hinanap ang pagmamahal sa iba, tuloy niya. Pero bakit ikaw? Bakit sa best friend ko pa? Wala akong maisagot. Dahil totoo. Dahil kahit gaano ko itanggi, nandiyan ang damdamin na hindi ko kayang burahin. Bigla siyang lumingon kay best friend niya. At doon ako kinabahan. "Sabihin mo sakin," wika niya. "Kung wala kang nararamdaman sa kanya, sabihin mo ngayon." Tahimik ang buong sala. Siya nakatayo, nanginginig. Ako nakaluhod, halos mawalan ng hininga. At ang best friend niya, nakaupo, nakayuko, hawak ang bote ng alak. Bago dahan-dahang tumingin sa kanya. At sa isang iglap, lumabas ang mga salitang kinatatakutan kong marinig. Hindi ko kayang magsinungaling. Mahal ko rin siya. Parang sumabog ang mundo sa harap ko. Ang mga salitang iyon, dumurog sa natitirang lakas ko. At sa mga mata ng asawa ko, nakita ko ang pagkalugmok na hindi ko na alam kung kaya ko pang ayusin. Napalayo siya ng isang hakbang. Parang gusto niyang tumakbo palabas. Pero nanatili siyang nakatayo. Nanginginig ang labi, nangingilid ang luha. At doon niya binitiwan ang tanong na kinatatakutan ko. Sa ating tatlo, sino ang niloloko ko? Ikaw ba? O ako lang ang niloloko ng sarili ko? Hindi ako makasagot. Si best friend niya nakatingin lang sa sahig. Parang wala ring tapang na panindigan ang mga sinabi niya. At ang katahimikan naming tatlo, mas lalong sumakal kaysa anumang sigaw. Lumapit siya sa akin, halos dikit ang mukha niya sa mukha ko. At sa malamig na tinig na hindi ko pa narinig kailanman, bumulong siya ng mga salitang hinding-hindi ko makakalimutan. "Hindi ako natatakot mawala ka. Mas natatakot akong malaman na hindi mo na ako minahal simula pa lang." Pagkasabi niya noon, tumalikod siya. Naglakad papunta sa pintuan. At bago niya buksan iyon, sandali siyang tumigil. Huminga ng malalim. At saka iniwan ang tanong na nagbabagsak sa akin. Kung siya ang mahal mo, bakit ako ang pinakasalan mo? Nang bumagsak ang pinto sa likod niya, parang isang malakas na hampas ng kulog sa dibdib ko. Hindi ako nakagalaw. Hindi ko alam kung hahabulin ko ba siya o hahayaan na lang siyang lumayo. Sa gilid ng sala, nakaupo pa rin ang best friend niya. Tahimik, hawak pa rin ang bote ng alak. Pero ngayon, diretso na ang tingin niya sa akin. Walang takas, walang iwas. At sa mata niya, may halong takot at pagnanasa. Parang siya man ay nahuli sa sarili niyang bitag. "Bakit mo pa sinabi?" halos pasigaw kong tanong. "Alam mong masisira siya. Alam mong hindi niya kakayanin to." Huminga siya ng malalim. Nilapag ang bote sa mesa. At sa unang pagkakataon, nakita ko ang bigat sa balikat niya. Dahil sawa na akong magpanggap. Sawa na akong itago lahat ng nararamdaman ko. Tumigil siya sandali. Tumingin sa sahig, saka muling nag-angat ng paningin. "At alam kong ikaw rin." Napalunok ako. Ramdam kong bumibilis ang tibok ng puso ko. Pero kasabay ng tibok na iyon, sumisigaw ang konsensya ko.
Habang ang imahe ng asawa kong lumalabas sa pinto, paulit-ulit na bumabalik sa isip ko. Hindi ko na namalayan. Lumapit siya sa akin. Walang salita. Hinawakan niya ang kamay ko. At sa haplos na iyon, parang lahat ng bagay sa paligid ay tumigil muli. Ngunit sa likod ng katahimikan, narinig ko ang pamilyar na tunog ng susi. Ang pinto, dahan-dahang bumukas muli. Pumintig ang puso ko nang bumukas muli ang pinto. Parang mabagal ang bawat segundo. At nang tuluyang lumitaw siya, hawak pa rin ang maleta. Namumukto ang mata, pero malamig ang titig. Nabitawan ko agad ang kamay ng best friend niya. Parang nahuli ako sa apoy na hindi ko dapat nilapitan. Nakatitig lang siya sa amin. Walang salita, walang galaw. Pero sapat na ang katahimikan para lamunin ako ng hiya. Lumapit siya ng ilang hakbang. Bawat yapak, mabigat. At sa boses na halos pabulong pero matalim, nagsalita siya. "Alam ko na ang sagot. Hindi ko na kailangan pang marinig mula sa inyo." Gusto kong sumigaw. Gusto kong lumapit, hawakan siya, ipaliwanag ang lahat. Pero nanatili akong nakatayo, parang walang lakas ang mga paa ko. Dahil alam kong kahit anong salita, hindi na tatagos sa pusong sugatan niya. Huminga siya ng malalim. Tumingin sa best friend niya na tahimik lang at nakayuko. "At ikaw pa talaga. Yung taong pinagkatiwalaan ko. Yung taong tinuring kong kapatid." Walang sagot ang best friend niya. Tanging luha lang ang unti-unting bumagsak sa mesa. Habang siya, dumiretso sa pinto. Inangat ang maleta at sa huling sandali, binalingan ako ng isang titig na puno ng pait. Hindi ko alam kung kaya ko pang magbalik. Pero sana kahit minsan, maalala mo na ako ang una mong minahal. At sa huling pagbagsak ng pinto, naiwan kaming dalawa ng best friend niya sa gitna ng katahimikan. Walang salita, walang yakap, walang kahit ano. Tanging bigat ng konsensya at sugat na hindi na maayos. At sa loob-loob ko, doon ko lang tunay na naramdaman na sa lahat ng pagpili ko, ako mismo ang nagwasak ng buhay na minsan ay buo. Lumipas ang mga linggo na tila taon sa bigat ng bawat araw. Tahimik ang bahay, malamig ang gabi. At kahit anong gawin ko, wala na ang dating sigla ng buhay ko. Hindi na bumalik ang asawa ko. Balita na lang mula sa pamilya niya ang natatanggap ko. Nasa San Diego raw siya, bumabalik sa ugat ng kanyang kultura. Kasama ng mga kapatid at magulang na kay tagal niyang iniwan para sa akin. Ang best friend niya, tuluyan ding lumayo. Iniwan ang trabaho, iniwan ang komunidad. Parang gustong burahin ang lahat ng bakas ng pagkakasala namin. Ako, naiwan sa gitna ng katahimikan. Sa mga alaala ng mga gabing puno ng tawanan. Sa mga larawan na nakasabit pa rin sa dingding. Nang gayon ay tila mga anino ng pagkakamaling hindi ko na mababawi. Minsan, dumadaan ako sa paborito naming day restaurant, kung saan kami unang nagdiwang ng anibersaryo. Kung saan siya laging ngumiti sa akin, puno ng tiwala.
At doon ko naisip, paano kung hindi ko pinakawalan ang kamay niya? Paano kung siya lang ang pinili ko mula simula hanggang dulo? Pero ang paano ay nananatiling tanong na hindi na masasagot. Dahil ang pagkakataong iyon, tuluyan nang lumipas. At ako na lang ang naiwan, bitbit ang bigat ng aking kasalanan. At sa huling gabi bago ko tuluyang iniwan ang bahay na minsang naging tahanan namin, tumingin ako sa larawan naming dalawa. At pabulong kong sinabi ang mga salitang hindi ko na nasabi habang kasama ko pa siya. Pasensya na dahil minahal ko ang best friend na asawa ko.